Hello mga friendship! Get ready with me. So, ngayon is pupunta ako sa Golden Horizon dahil turnover ng client ko, si Sir Francis. Baka magla-live ako mamaya or i-video ko na lang. So, turnover means makukuha niya na yung susi ng kanyang unit. No? So, si Sir Francis bata pa yun. Kasama niya yung buong family niya sa pag-check ng unit. Basically, ang mangyayari doon is i-inspect namin yung mismong bahay. Tapos, kung meron pa siyang ipapagawa, ilalagay sa punch list. Tapos, gagawin yun ni developer for free. Kapag okay na sa kanya yung unit, bibigay na yung susi sa kanya, tapos pwede na siyang tumira. Ang magiging next doon na step, a-apply na ng tubig at saka kuryente, no? So, medyo maputi ang sunblock ko. So, kapag yung client namin gusto nila kaming kasama sa turnover, sinasamahan namin sila. And maganda naman kasi friends sa ibang developer, kapag nag-turnover sila, meron kasama mga engineers para talagang nalilista yung mga dapat gawin, no? So, ang gamit ko is Magic Lipstick ng Ever Bilena. Yung ba 100 lang to? Kaloka, diba? Mura. Tapos long lasting pa. <laughs> Ayan. So, mamaya, that's 3 p.m. Susunduin ko sila sa SM MOA kasama ng kanyang buong family. Kumuha yata siya ng bahay sa amin during pandemic eh. So, mga 2021. Tapos ngayon, turnover na siya. Ang kinuha niya is yung Catalina, yung townhouse namin. Before, nasa 7 to 8,000 lang yung DP niya. Ngayon, medyo nagtaas na, no? Nasa 14,000 na yung DP niya. Pero, same pa rin naman yung kanyang amortization na nasa 8,000 per month. Kaya niya kinuha yun kasi very accessible yun sa Metro Manila. Maganda yung subdivision. And higit sa lahat, friends, hindi siya binabaha. Accessible siya. So, ayan, tapos na ako. <laughs> Ito na to, friends. Wala na akong magagawa <laughs> dito. So, ayun lang, mamaya, antabayanan niyo po yung aking live or yung pag-upload ng turnover process namin sa aming buyer. So, ganyan talaga kami sa BDDR. Sinasamahan namin mula reservation hanggang makuha ang susi ng bahay. So, sana mga friends, kung kayo ay may inquiries, huwag kayo mahihiyang mag-message sa amin. Normal ang maraming tanong sa gustong magkabahay. At saka malay niyo naman, friends, kami na yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayo magkabahay na. Lucy Domingo po from bddomingorealty and Construction Works. Bye!